Mukis ag agid papaak sa imong ngabil kay kuyaw na mawad ang kusog ana. Og dili nakakabalibad na hinuon. Dili nakabalibad muna diha, dili mm. Dili na hinuon kakabalibad hinuon kay napakan imong ngabil, diha ang imong patyanan. Yan. Nag-uwan-uwan pagid mga idol, no.
Karon do.
Ah, grabe pang ulan dito mga idol sa uh, Butuan, Butuan City Public Market mga idol. Sa atong sa man atong atong kamera mura bag hanap-hanap. Eh. Hanap-hanap.
Si Mami, way lubi buang.
Sa naman ni atong sa naman ni atong buhok mga idol.
Tuklod na makabaligsan ka. Wala ka insurance di ba? Baligsan ka na lang ka.
Grabe naman ni atong buhok na to.
Pahirap po, kay nagagdabong.
Si Annie mo'y among among sali, among saligando sa grupo.
Ngano man unsa man?
Yung mga yung pre naming isa ay lumayas na. <laughs> Oh, lumayas. Mm.
Evaporate.
At kami ay, ay kulang na sa grupo ngayon.
Sa diha.
Kaya
Huwag ka na nga lang magtagalog kasi
aalis na ako, wag niyo akong pigilan. <laughs> Doray, bibi, wag niyo akong pigilan.
Nag-ihap og kwarta.
Ay, tuwara man si Ani lagi.
Nag-ihap og kwarta.
Oh, siya katulog kay wa pa siya na mag-ihap sa iyang
Abi bro, wala. Abi bro, wala ko na si Ani, oy. <laughs> Kumulakaw ka Ani ay kay kuwang na ang grupo. Si Baby Boy, kay man mo musulti sa iyang mga problema. Aw, wala wala problema po ni God. Iyang mga iyang mga naagian ba?
Wala.
Ah, si Inday, ano tago tago-tago, ang mata lagi pakita kay nangihi man na. <laughs> Mangita ko ron og uulamin natin mga idol. Ano kaya ang ang pwedeng ulamin natin ngayon? Ay, sinugbang bangus.
Mayra gyud. Mami, mayra gyud dili imong lubi kay daghang.
<laughs>
Ana siya, ana si Joby, oh. Grabe, kamangtas gid kami ba? Suot sanggang, oy, doon, oy.
Ano man to? Bakit nag Bakit nagtuyok-tuyok man to?
Ako'y ginoo ko, wala labor, anak. Ha? Di oy, o ka?
Si Ganggang man nagkusmod. <laughs>
Oy, nang antos, nang antos ko niya ba kay nag-antos mi sa iyang lubi niya basaon.
Gang, kalma ra gang. Gang, kalma ra gang, kay naapil ka sa video.
Mao ba na ba na basaon?
Hmm. Una, nagkusmod na si Ganggang, wala na gyud. Ang taon taman na. <laughs>
Lagi na magkusmo kay gwapa magyapon.
Okay ra kuno kay gwapa man. Magini mga gwapa no? Ako no kay magkusmod ko, kusmod gyud. Eh, baby, sila ngisi. <laughs> Mo ni mo ni negosyante nga way utang. Kay hamis kay gnaong. <laughs> May lalim man ng mga mga negosyante nga way utang kay ang itsura ang, ang mga kutis hamis. Awa oh.
Ikaw halata kay ka.
Dili siya puol puol tan-awon nga makatawa.
Halata kay ka kada ka utang kay nag-try na ka.
<laughs> Wa kay wala na.
Ay, mo ni technique sa nagkag-utang.
Mm, mao.
Dapat magpagwapa para dili halata ka nagag
Da mahalata tayo kay napuno sa eye bags.
Di katulog.
<laughs> Di katulog. Ang naiutang dili dili katulog maghayang, magkulob.
Hala.
Ala ligid-ligid, ligid-ligid.
Na mami, wala ko na stress.
Muna dia, oh na mami oh. Na mami oh, way way kay utang oh si Mami Alina bo.
Mami, ikaw rin mapunsa.
Oh.
Balanse.
Mami, eh bisa ano ka mami? Eh, hi ba, hi, hi.
Hi dong, shout out sa mga kuan gwapa.
Si Mami Alina. Mm, ang pinakamaganda kong mami dito sa Merkado, Public Market.
Unsay unsay unit dong?
Paano unit siya? Mura ka, mura ka uban siya sa kanang popcorn.
Taligo.
<laughs> Tiligo.
Awan sa ito imo?
Na baho.
Baoy, baoy.
Ay, kuan na imo. Unsa pa na kustil ko?
<laughs> Pero still ko ko na akong cellphone mga idol. Na diha mga idol. Ay.
Barog-barog na ko daw kay wa ko'y limakon.
Ah, ay, thank you baby. Kay wala ka pa busy karon. Nakapahuway na akong miga nga bibi. Oh. Uy, presko kanukos guys, oh. Pangkilaw guys.
One, one eighty. One, one eighty sa ngayon ang kilo ng ating nukos ngayon dito sa dito sa Butuan Public Market. Yan. Mura lang guys. Pang pangkinilaw. Itong itong friend ko na ito. Oh, friend ko. Tayo napili guys. Mga idol, wala tayo napili sa ano? Kasi mayroong nukos doon pero ayaw kong bumi-, ayaw kong bumili ng nukos kasi lu-, lumaki ang kain ko. Mm, eh diet ako ngayon eh, diet ako ngayon eh. Kaya ayaw, ayaw ko kumain ng daming pagnukos ang aking ulam. Hindi ko mapigilan talaga. Hindi ko na kaya talaga. Eh. Hindi ko mapigilan ang kanin. <laughs> Ay, katani ba yung nukos ba nga? Eh, sa kilo ba? Ako ra ginakahurot bibi ay wag mo kahurot kong anak. Sakitan ba yapog ko mga idol eh. Mm.
Taawa pa na imong tiyan oy, igo naman nagbalot.
Ay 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 ay. Mo gani nga one eighty ra kilo bibi. Gwapa kay bibi. Nukos. Kato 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 paborito nimo.
Ang mga mga bata.
Kato paborito nimo ba nga nukos ba nga sigarilyo ba?
Ulan man, wa mi lang may kilang.
Mm. Nara ito. Oh. Nara. Nara nukos. Tara, tanawa. Tanawa. Mm. Ano? <laughs> Ah, support, support. <laughs> Si Inday mo nakapapuling sa akong mga mata.
Alangan libat ka.
Og nga gilubong na nakong pagbati.
Dili ka puling, duling.
Nga na, nalumsan sa mga luha. Ug wa na'y umoy bisan jutay balatian. <laughs> Kanta man na. Buwa nga, buwa nga mga idol. Kanta man ito mga idol eh. Naunsa man to siya? Si Inday may nakapapukaw sa akong mga nakikatog ng pagbati nga nalumsan <laughs> sa mga luha. Ug wala na'y umoy bisan jutay balatian. Kung mulantay mo sa kung mo kung mulantaw sa bag na na inyo makatunan vlog. Hi idol. <laughs> Pag mulantaw mo sa akong vlog, puro kabuang lagi. <laughs> <laughs> Pero kabuang na kini itong vlog. Abi nimo, di ta magseryoso sa kinabuhi. Kay kung magseryoso ta, mamayapon. Lumalabay ra man ta aning aning kuana? Aning aning mundo. <laughs> Mo na nga dit, di ta mag kuan, di ta magseryoso. Pero kung pero kung sa kugma magseryoso ta. Pero sa mga kuan-kuan ba di ta magseryoso sa atong mga uh, kailangan kita mga joke-joke ana ana. Ato bang diri day. Lakas ng ulan. Unsa man akong unsa man akong cellphone ay nga adto mga inday dapita. Mm. <laughs> Day, unsa man day? Tambagi rin ang cellphone day nga di na mo ani be. Oh, day. Ngano man gini day nga motuyok man gini siya day oy. Tanawa, akong ako sa birahon day tanawa day. Tanawa day. Nagkurog-kurog na sa kuan. Ah, ay, padong. Day, padong ka day mo day. May pang cellphone kay di pa kapugong. Eh. Ah, oo gani. Siyempre nagutagod. Ako kang ako kang tabagan kung kung saon.
Ayaw, ay na lang ya, makot pa ko talaga.
Oh. Ano man?
Ibalik ang puon-puon. Ayaw, pag-video kay ano ba tayo?
Mm.
Ano, sige, ano lang. Kung nakay advice sa imong mga viewers nga kanay itong mga dalaga pa nga kung gusto magminyo po unsa may angay na mo ko anang bantayan nila.
Mm. Dapat situhon sa nila.
Ha? Dili among bantayan sa mga boys ba unsa nga da, unsa may ang dapat ay kanang dili na mo nag kabali makay kang angay ni himong bana in the future.
Situhon sa nila lalaki. Ah, bantayan. Oh, ad, ad, oh, advice ako sa imo ha.
Unsa may advice ano na lang.
Ang advice ako sa imo ha, kung ikaw pohon
Gusto minyo. Gusto
gusto gusto magminyo na kay na kay uyab nya gusto makigminyo sa imo ha. Ayaw pa ayaw pagpauna-una. Oh. Di pa pauna-una kung mahangyo imong uyab nimo nga muna mukis ag, agid papaak sa imong ngabil kay kuyaw na mawad ang kusog ana. Og dili nakakabalibad na hinuon.
Balik ko, balik ko.
Dili nakabalibad muna diha, dili mm. Dili na hinuon kakabalibad hinuon kay napakan imong ngabil, diha ang imong patyanan. Kung minyo mga idol, pero bae ko eh. Mm. <laughs> Wala si Inday ko no, pa, nagpatambag siya sa ako ah. Bapo talag live unta ano kay para daghan ko viewers ba. Eh.